Ah, sa mundo ng rider, may dalawang klase ng customer. Ah, una, sila yung mga taong walang pake sa rider. Wala silang pake kung mapirwisyo kayo, maabala kayo. Yung basta-basta nagka-cancel. Yung hindi nga, hindi yung iba hindi naman nagka-cancel, hindi na nga nagbibigay ng tip, nagrereklamo pa. No? Nagrereklamo pa. Na kesyo ang bagal daw ng delivery, ang tagal ma-deliver ng items nila, gusto priority. Wow, priority. Alangan naman ilipad namin yung motor. Ah, ilipad namin yung motor. Kung ma-aksidente kami, babayaran nyo. Diba? Yes. Alam nyo naman kung gaano ka-traffic yung Metro Manila sa part ng Luzon. Traffic yan. Ma-traffic, lalo na rush hour. Huwag kayong magmadali, ha? Okay? At yung pangalawa, yun yung mga taong, mga customer na mababait. Yung nagbibigay ng tip, ah, nagko-concern sa rider nila, may concern, nangangamusta, sir, okay lang kayo? Nasaan na po kayo? Ingat po kayo sa biyahe. Diba? Yun yung tama. Nagbibigay pa yan ng tip. Okay? Nagbibigay pa yan ng tip. Kahit pang soft drinks lang, o, diba? Okay na, paldo ka na dun. Sa mga customer namin na mababait, yung may mga puso na customer, shout out sa inyo, pagpalain nawa kayo. Sa mga customer naman na mga alamat, eh, wag na kayo gumamit ng delivery app. Ganun lang yun.